<coughs> Excuse me po ulit mga kapustisa, ha? Ayan, at kumakain naman kami ng siyaho sa dahon ng saging, ha? Dito lang sa aming munting bukid, sa aming probinsyang pinakamamahal, ha? Sa Bulacan mga kapustisa. Ang sarap ng kain na namin ng siyaho, ha? Inihaw na tilapia at nilagang talbos ng kamote, ha? At ang sausawan namin, toyo, kalamansi at pinigaan ng napakaanghang na siling labuyo, ha? Na pinitas lang namin. Diyan lang po sa mga taniman mga kapustisa, ha? Ayan, at iinom na si Kapustisa ng napakasarap at napakalamig na Coca-Cola, ha? Sinalina na na siya, ha? At medyo nabubulunan na po si Kapustisa, ha? Ang sarap po talaga sa probinsya, ha? Pipitas ka lang, eh talaga namang makakakain ka na. At masustansya pa po ang mga gulay dito, ha? Ayan, oh, napaparain na rin ang kain ng siya. Oh. Kita nyo naman mga kapustisa, ha? Ganyang mga pagkain lamang ang gusto namin, ha? Masustansya na, masarap pa. <coughs> Excuse me po ulit mga kapustisa, ha? Pasensya na po. At ang ubo ni Kapustiso ay hindi pa rin nawawala, ha? Ayan, oh. Ayan po yung kubo. Munting kubo po yan, ha? Na pinagawa ko. Halos isang taon na rin, ha, mga kapustiso. Ang sarap-sarap dyan. Nakaka-relax. Ha? Ayan, oh. Masarap din itong bakasyonan mga kapustisa, ha? At marami rin po kami dyan mga alagang hayop, ha? Ganyan talaga ang buhay sa probinsya, mga kapustisa. Payapa, sariwa ang hangin. At higit sa lahat, tahimik ang buhay, ha? Walang ingay, hindi katulad sa syudad na napakaingay at puro polusyon pa, ha? Ayan, oh. Binubugaw pa ng siyaho ang mga langaw. Kasi naman, ay napakasarap talaga ng aming mga kinakain, ha? Ayan, oh. Sariwan-sariwa po, mga kapustisa. Ang tilapia po na yan, eh bagong huli rin. Tumatalon-talon pa ng aming binili na siyaho yan, ha? Kaya kayong mga bata, kumain kayo ng gulay at masustansya pa. Ha? Huwag yung kung ano-anong kakainin nyo. Yan ang mga pagkain nating hindi natin tatantanan. Pasok!